Idol, may composition ako. Baka pwede mo magamit sa kanta mo. Bigay ko sa inyo libre. Idol, beatmaker ako. Bibigay ko sa inyo libre. Ha, maraming salamat. Pero sa inyo na lang. Pasikatin nyo sarili nyo o payamanin nyo sarili nyo. Kami gumagawa ng mga tugtugin namin, mga beats namin. Kami nagsusulat ng kanta namin. Yun ay nag-work para sa amin. At kaya rin po namin magsulat para sa iba. Kaso di nila kaya yung budget namin para sulatan sila. Bakit? Kasi magte-trending. Know your value. Yun yung inaano namin. Hindi naman kami nang mamakawa na bigyan nila or kunin nila kami as composer or artista or rapper or host, diba? So yun, know your worth and always give your best. God will do the rest. Kanya-kanya tayong diskarte at journey sa buhay, pati sa health. Alam ko naman na hindi maganda katawan ko, pero para sa akin, ito na yung pinaka the best na magagawa ko at age 45. So yun lang. I hope happy, healthy kayo. Tama kayo, mali ako. I'm not your doctor. Do what works for you. Kung may talent kayo, just give your best. Basta wala kayong ginagawa masama o inaapakan tao. At mas nagte-trending pag naaaliw yung tao or may malalait sa inyo. Yun lang yung advice ko. Kung kaya nyo, i-take yun.